Unti-unti nang lumalabas ang baho na itong si Harry Roque. Katulad ng mga idolo niya, sigurado tayo, padami ng padami, mas marami pang kabulastugan ang mabubuking, mga kahayupan, kademonyuhan na ginagawa na itong isang ito sa ating bansa. O di ba? Kayo talaga yung mga pasakit, kayo talaga yung mga, sabihin na natin, um, kayo po ang salot ng ating lipunan. Yung mga ganitong klaseng tao na matinding banatan. Nako, naalala ko kung paano niya banatan, kung paano niya siraan si, uh, si dating Senador Leila de Lima. Eto si Roque, ang tindi, ano ho, yung mga nadiskobring papeles dyan sa Porac, Pampanga, sa isang Pogo uh, building, kung ano man, ay talagang kahit sino iisipin mo, may connection ang mokong na ito sa mga Pogo. At kung titignan natin, kung babalikan natin, matindi niya rin pong dinipensahan etong si Alice Guo. O, di ba may connection nga talaga? Ito pa yung pinaka nakakadiri ayon sa mga netizens na ginawa na itong si Harry Roque dahil nga yung papeles na yon, yung document na yon, ay naglalaman nga ng isang um, letter tungkol nga dito sa dating dating contestant ng uh, Mister Supranational ata yun. Anyway, na kuno ay ginawang executive assistant na itong si Harry Roque. May sakit pala itong si Harry Roque. Ano ho? Pag kayo po'y may sakit, sana po iwasan niyo yung, yung panloloko sa kapwa. Pag kayo po'y may sakit, sana mas maintindihan niyo na um, mas, maika, mas ikabubuti niyo kung kayo ay laging mabuti sa ating kapwa, may, may magandang intensyon sa inyong ginagawa. Dapat ganon. Pero iba ang nangyari dito sa isang ito dahil sa kanyang mga politikal na ambisyon. Alam na natin. At siguro nga, hindi rin pwedeng mawala sa isip natin na ang mga ginagawang ito ni Harry Roque ay para ma-impress ang kanyang mga Panginoon, ang kanyang mga idolo. O di ba? Ang ibig lang sabihin niyan, wala kang sariling prinsipyo. Wala kang sariling pag-iisip dahil ang ginagawa mo ay para sa mga taong gusto mong ma-impress sa'yo. Abay, mantakin mo ha, sixty thousand daw ang buwanang sweldo netong isang ito na binibitbit netong si Roque bilang assistant daw niya pag siya ay nagta-travel out of the country, lalo na po sa Europa. Ay napakamahal ng travel na yan, bukod pa syempre doon sa sweldo nga kada buwan. Yung expenses pa lang sa travel, nako po. Dapat daw, sabi ng mga netizens, ay isang uh, may medical background dahil nga may sakit daw itong si Roque at mukhang yun ang kanyang dahilan. Kaya kinailangan niya na may ganitong assistant. Bukod sa halos sixty thousand na buwanang sweldo, sinagot din daw na itong dating presidential spokesperson na si Harry Roque ang Europe trip ng kanyang executive assistant, the third, hmm, na dating sumali na sa Mister Supranational Philippines. Yun.
Binitbit, bortang assistant sa Euro- Europa. Anyway, grabe ano? Grabe yung mga naglalabas ng baho ngayon tungkol kay Harry Roque. Ito ang pakatandaan natin. Kung ano man talaga yung ginawa natin sa ating kapwa, siguradong babalik at babalik yon sa atin. Kaya isipin natin na sa bawat uh, hakbang na ating gagawin, laging mabuti ang ating intensyon. Dahil yun po ang pinaka, pinaka magandang dahilan para tayo ay magtagumpay sa ating mga adhikain. Laging may magandang rason, laging may magandang intensyon. O tingnan nyo ang nangyayari ngayon kay Harry Roque. Ulitin ko ha, uh, Diyos ko, naalala ko kung paano baluh- balahurain na itong si Harry Roque, etong or si dating Senator Leila de Lima, dahil nga doon sa sex scandal kuno dati ni Senator de Lima. Yung pala, mas matindi yung kanyang ginagawa. At eto pa, sabi ng mga netizens, kasumpa-sumpa yung mga ginagawang ito o yung mga katulad ni Harry Roque. Dahil, abay, mantakin mo, posibleng pera talaga ng taong bayan ang pinapasweldo at ginagastos ni Harry Roque para dito sa kanyang uh, bortang, hindi, ano ba yung borta? Anyway, personal assistant daw. Nako, pakatandaan po natin sa mga kababayan ko, tandaan po natin ang pinaggagagawa ng mga ganitong klaseng tao. Wala po siyang puwang sa anumang pwesto sa gobyerno at sana mawalan ka rin ng puwang sa social media at sa ating lipunan. Mantakin nyo ha, itong si Harry Roque po, social media ang ginagamit niyan para maghasik ng kasinungalingan, para manloko ng ating mga kababayan at para ipagtanggol yung kanyang mga idolo na nasasadlak sa napakaraming akusasyon, sa napakaraming investigasyon at kaso. Si Digong siyempre at si, si um, Quiboloy. Pero yun nga, wag na wag po nating tatangkilikin yung mga social media platforms na itong si Harry Roque. Wag na wag. Good luck!